NGCP, si Presidente nga nagsabi na ng mali. The President himself. Baka pa niyo si Presidente. Kaya pa lumanay si Presidente nag-issue na ng kanyang statement. Strong statement na sinasabing mali ang NGCP. Dalawang beses na nangyari itong kalokohan ng NGCP. Pero kayo dyan sa ERC, hindi pa. Baka pa niyo yung Presidente nyo, natin. Bakit ibang Presidente nyo?
ERC o Energy Regulatory Commission nakatikim kay Senador Raffy Tulfo, chairman ng Committee on Energy sa hearing kahapon sa Senado January 10. Ang mga sagot kasi nila kung may kasalanan ba ang NGCP, hindi ito nagastuhan ng mga senador. Ayon pa kay Vice Chairman on Energy Senador Win Gatchalian, malamya o matamlay ang kanilang sagot kaya lumalaki ang ulo ng NGCP. Kaya dito uminit ang ulo ni Senador Tulfo kung ang Pangulo PBBM nagsalita na sa kapalpakan ng NGCP, bakit daw ang ERC malamya magsalita, dapat daw suportahan nila ang Pangulo sa kanyang statement. Baka naman de umano iba ang kanilang presidente. Narito ang video, panoorin at kung bago ka lang sa ating channel mag-subscribe ka na para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam.
Po, kailangan lang pong matapos po yung proseso.
I know, pero marami ng violation to, Ma'am Attorney, Madam Dimalanta. Alam nyo naman eh, ilang hearing na tayo eh. And you agreed with me in several occasions na talagang mali ito. Di ba? Katulad doon, meron nga, di ba, minumultahan nyo ito, ay magbayad ng multa. Tatandaan nyo yon? Nagmamatigas pa sa inyo, tapos ngayon, lalambot-lambot pa rin kayo. Paano kayo gagalangin ng mga to? Di ba, maging yung ikaw, Transco. Di ba? Karapatan nyo dapat pumasok para mag-inspect. Inspeksyonin yung loob ng pasilidad ng NGCP, hindi kayo pinapayagan, binabastos kayo, tapos ngayon lalambot-lambot ka sa kanila. Eh lalo kang hindi gagalangin. Oh, you have to speak the language they understand. Binabalasubas kayo, eh huwag kang maging balasubas, pero dapat maging firm ka. Sabayan mo. Excuse me, ma'am. Di ba? Di ba? May karapatan kayo na mag-inspect sa facility dahil kasama sa mandato niyan, titingnan niyo kung tama ba yung nangyayari doon sa loob ng pasilidad ng NGCP. Di ba maging yung ikaw, Transco? Di ba? Karapatan niyo dapat pumasok para mag-inspect. Inspeksyonin yung loob ng pasilidad ng NGCP, hindi kayo pinapayagan, binabastos kayo, tapos ngayon lalambot-lambot ka sa kanila. Eh lalo kang hindi gagalangin. Oh, you have to speak the language they understand. Binabalasubas kayo, eh huwag kang maging balasubas, pero dapat maging firm ka.
Sabayan mo. Kung sasabihin nyo, mali kayo NGCP, mga pinagsasabi nyo, maling-mali. Di ba? Para doon sa mga sasabihin nyo ngayon, we can formulate what will be our next course of action nang sa gayon makatulong kami na hindi na maulit ito. Huwag yung napakamuti sagot nyo eh. Malambot pa ho kayo. Tapos pag kinakausap namin kayo off the record or pag tayo-tayo lang, mali yan. Pero pag nandito sa harap, eh, misappropriation yan. Parang takot pa kayo dito sa NGCP. O di sabihin yung diretso. Mali po yung NGCP. Mali yung pinagsabi nila. Hindi tama po yan. That's not acceptable. Mayaya naman kayo kila Governor dito, Governor Defensor, Governor Nava, si Mayor Treñas. Nanggagalaiti na, tapos sabihin nyo, misappreciation. Gumamit kayo ng mga stronger term na para i-denounce yung ginagawa ng NGCP dito. Si Presidente nga galit na eh. Oh, yung boss nyo sa DOE galit na rin. Kayo dyan sa ERC, Transco, malumanay. Di ba? Parang binibaby-baby nyo pa ito.
Malumanay lang po talaga. Hindi po. Your Honor,
Sabihin nyo na agad na mali po, mali yung pinagsasabi nila. Ay, di ba, hindi kami sang-ayon sa ERC sa pinagsasabi ng NGCP dahil et cetera, et cetera, et cetera. Ganon din kayo, Mr. Lainez. Di ba? Now, hindi pa pala tapos. Go ahead, Senator Sherwin.
<laughs> Na-carried away kayo, Mr.
Tatanong sana ako.
Chairman. No, I think it's really na parang if I'm Governor Art and Governor Nava, ang sakit naman sabihin sa constituents ko na misappreciate lang kaya nag-brown out tayo eh.
Sherwin, I'm sorry. Senator Sherwin. Exactly.
So it's that it's parang para sa akin napakababaw yung dahilan. No? Yeah.
Your Honor, if I may. Siguro po, to address the point earlier, at least on behalf of the ERC, hindi po sa takot po kami sa NGCP. Takot po kami na ma-challenge yung aming ongoing investigation at ma-compromise po yung investigation by prematurely stating the conclusions. But we are not afraid to state what's in the code and what should have been expected of NGCP. The misappreciation is an observation na mukhang iba po yung naging appreciation nila ng sitwasyon.
Teka muna, ma'am, excuse me. It happened January 2, right?
Opo.
Okay, ano ba ngayon? January 8. Hanggang ngayon, you cannot still come up with a conclusion to your investigation?
Hindi pa po, Your Honor. Kasi po nag-start pa lang po kaming In fact, this week pa lang po yung nag-start ng hearings.
Gaano katagal ba bago kayo makapag-come up ng inyong
Report.
Conclusion doon sa pag-imbestiga niyo dito sa nangyaring insidente.
The April incident po, it took the Interim Grid Management Committee about 6 weeks to complete po the report.
You're slow.
And we submitted a copy of the report to your office, Your Honor.
Pero based on the information that you have on hand, at base doon sa mga libro na binabasa ninyo, sinasabi niyo may mga parameters na dapat i-meet, etc. Doon pa lang at least pretty much makaka-come up kayo ng statement to say na talagang mali itong NGCP. Si Presidente ang nagsabi na na mali. The President himself, baka pa niyo si Presidente. Kayo pa lumanay, si Presidente nag-issue na ng kanyang statement. Strong statement na sinasabing mali ang NGCP. Dalawang beses na nangyari itong kalokohan ng NGCP. Pero kayo dyan sa ERC, hindi pa. Baka pa niyo presidente nyo, natin. Baka ibang presidente nyo.
Hindi po. Kailangan lang pong matapos po yung proseso.
I know, pero marami ng violation to, Ma'am Attorney, Madam Dimalanta. Alam nyo naman eh, ilang hearing na tayo eh. And you agreed with me in several occasions na talagang mali ito. Di ba? Katulad doon, meron nga, di ba, minumultahan nyo ito, ay magbayad ng multa. Tatandaan nyo yon? Nagmamatigas pa sa inyo, tapos ngayon, lalambot-lambot pa rin kayo. Paano kayo gagalangin ng mga to? Di ba, maging yung ikaw, Transco. Di ba? Karapatan nyo dapat pumasok para mag-inspect. Inspeksyonin yung loob ng pasilidad ng NGCP, hindi kayo pinapayagan, binabastos kayo, tapos ngayon lalambot-lambot ka sa kanila. Eh lalo kang hindi gagalangin. Oh, you have to speak the language they understand. Binabalasubas kayo, eh huwag kang maging balasubas, pero dapat maging firm ka. Sabayan mo. Excuse me, ma'am. Di ba? Di ba? May karapatan kayo na mag-inspect sa facility dahil kasama sa mandato niyan, titingnan niyo kung tama ba yung nangyayari doon sa loob ng pasilidad ng NGCP. Property niyo yun, kung tutuusin, dati. Pero hindi kayo pinapayagan. O tapos ngayon, lalambot-lambot kayo. Tapos ikaw, ERC, <coughs> minultahan niyo ito, ayaw kayong bayaran ng, ayaw maniwala. Kinaladkad pa kayo sa korte. Di ba? Kayo naman.
Mr. Chair, in terms of inspection man po, nag-i-inspect naman po kami ng facilities ng NGCP.
Pero there were several times na hindi kayo pinayagan papasukin. Di ba? Nasa hearing natin yon. Hindi kayo pinayagan, kaya di ba idadalhin pa sa korte yung
Yun pong mga hindi kami pinapayagan po ay yung pong sa mga bagong transmission projects nila.
Kaya nga, di ba? Basta di... Naareglo ka na ba? Ba't bigla ka nagbago?
Hindi po.
May areglo ka na ba rito?
Ang sinasabi ko po ay
Teka muna, dati-rati matapang ka. Ngayon mukhang lumambot ka. Anong nangyari?
hindi po ako lumalambot. Ganun pa rin po yung position ng Transco that
Hindi nga, di ba dati hindi nga kayo pinapapasok? Galit ka nga noon, nag-usap kayo. Ewan ko kung ikaw ba yung kausap ko na binabastos kayo, ayaw kayong payagan makapasok. Di ba? You were trying to do an inspection and pinalayas kayo ng NGCP. Tama? Oh. Tapos ngayon, challenge kayo ng NGCP na magreklamo lang, magdemanda, dalhin sa korte. Kaya nga, di ba, kinakaso yan. Tapos ngayon, lumambot ka. Baka binigyan ka ng t-shirt ng NGCP. Binigyan ka ng basket of fruits, joke lang. Pero nakakadismaya. Kayong dalawa, sorry ha. Dapat you should be firm. You should show these people na meron silang ginagawang hindi tama. And we have to do something. Yung mga taga, yan si Arthur, Governor Defensor, Governor Nava, yung mga constituency na, galit na galit na. Si Mayor Treñas, sobrang panggagalaiti. Pagkatapos, inaasahan nila na kayo ay kakampi nila at sasabihin, diretsuhan na mali itong NGCP para itong NGCP mahiya naman gumawa na ng aksyon na hindi na maulit ito. Maging yung presidente galit na, di ba? Huwag kayong lalambot-lambot dito sa NGCP. Kakainin kayo ng buhay nito. Okay? Sige. Go ahead, Senator Sherwin.
Thank you for that emotional and passionate speech, Mr. Chairman. I just want to pursue, again, I'm reading the grid code right now, and I'd like again to ask Chairperson Mona, here, a grid shall be considered to be in an emergency state if one of the following conditions exists. Letter A, there is generation deficiency. At that point in time, there's already generation deficiency, correct? So hindi na siya talaga normal state.
That's correct, Your Honor.
So again, no, the presentation, yan nasa slide natin, is misleading because hindi na siya normal state eh. It's far from normal state. And as presented by Transco, 100 megawatts more or less ang deficiency niya at that point in time. So in other words, kung sinundan niya lang ang grid code, nag-manual load dropping siya, walang domino effect mangyayari. Correct?
This is a theoretical question. If found that they are negligent, no? And they didn't comply with the grid code, what is the penalty for this? Hypothetical lang to. I know that you're conducting investigations pa.
The maximum penalty under the EPIRA that the ERC can impose, Your Honor, is only up to 50 million pesos.
Earlier on, I heard Governor Art that just in Iloilo province alone, they lost 3.7 billion pesos in economic losses. Now, Iloilo province is a very progressive province. If you include the city, that's about 5.7 billion. And then they will only be penalized with 2 million?
No, so sorry, Senator Sherwin, 4 billion ang sinabi kanina ni Mayor Treñas.
4 billion, no? Yeah, about, or definitely about mga ganyan, no?
Yeah, if I heard it right.
It runs in the billions. So they will only be penalized with 2 million pesos?
50 million.
50, yeah.
50 million pesos is the maximum that we can impose. And that penalty, Your Honor, just for clarification, will not go to, for example, the consumers in Iloilo that were inconvenienced. But the 50 million pesos will go to Treasury. The ERC has no authority or mandate to impose or collect damages suffered by consumers. So it's not in our mandate. I think what the local governments of Iloilo are studying are the possibility or the legal basis for putting a cause of action, putting together a cause of action to file a case in the regular court so that damages can be recovered. Hindi po sa COP ng ERC po.
Mr. Chairman, I propose that as part of our legislative output from this hearing is to peg the penalty commensurate to the economic losses that areas experience due to negligence and incompetence. Because it's not worth their while. Eh. 50 million, NG, alam naman natin 50 million for NGCPs, nothing.
That's peanuts.
No? So moving forward, one of the legislative proposals that I want to make to the committee is make it commensurate to the economic losses, Mr. President, Mr. Chairman, so that it's really, they will take it seriously. And ito mga misappreciation or this type of terminologies will not happen. No?
The question again, Senator Sherwin, how many more provinces will lose by the billions dahil dito sa kapalpakan ng NGCP? Enough is enough. Dapat talaga tanggalan na ng prangkisa itong NGCP. Nang sa gayon, hindi na makapangperwisyo.
And that's exactly the direction we're going to. And I'm asking the support of my colleagues here sa Senate and even sa Congress. Tanggalan na, marami ng grounds for the termination of the franchise of NGCP. Ang dami na nilang kapalpakang ginawa. Huwag na natin payagan pang patuloy na pumalpak pa ito. Patuloy na mamerwisyo at by the billions and billions of pesos, who knows kung anong lugar ang susunod na mapiperwisyo. Thank you, Senator Wayne. Go ahead.
Mr. Chairman, that's it for now. No, I'll yield to our other colleagues. I know our other colleagues are also waiting for their turn.
All right. Thank you, Senator Wayne.
Thank you.
Now let's go to Senator Chiz Escudero.
Thank you, Mr. Chairman. Just to follow up on some of the points raised by our colleagues, including the chairman, before I proceed with my own questions.
Oo nga naman, tama si Senador Raffy Tulfo kasi kung ang Pangulo PBBM nga nagbibigay ng statement na mali na itong NGCP ang mga nasa ibaba niya parang ayaw sumunod sa kanya. Ano kaya ang nangyayari sa mga nasa gobyerno ngayon, parang iba ang kanilang presidente? Kung sa bagay sila lang ang nakakaalam niyan. Kayo mga bay, ano sa palagay nyo ang nangyayari ngayon? Mag-comment na, at paki-like na rin ang video kung nagustuhan nyo. Thanks for watching.